Kung ang pinto ang nagsisilbing daan patungo sa yaman, ang mga palatandaan sa paligid nito ang siyang gabay sa sekreto ng kayamanan. Tara at tuklasin ang mga simbolo ng Yamashita Treasure na konektado sa mga entrance. Isa sa pinaka-common na markers malapit sa entrance ay ang arrow. Karaniwan ito nakaukit sa bato at nakaturo sa isang specific na direksyon. Ang triangle ay indikasyon na may taguan sa ilalim ng lupa, habang ang circle ay kadalasang simbolo ng deposit o lugar kung saan nakabaon ang yaman. Pero paano mo malalaman kung original ang marker? Tingnan ang ukit. Ang mga totoong markers ay kadalasang makinis, pantay, at may natural na weathering. Ang peke ay kadalasang bagong ukit at wala sa natural na lokasyon. Babala sa mga traps. Ang entrance markers ay hindi lang palatandaan, minsan babala rin ito. May mga pagkakataon na ang entrance ay sinadyang lagyan ng traps tulad ng gumuguhong bato o poison spikes, kaya mahalagang mag-ingat at mag-research bago magsumubok mag-explore. Ang bawat simbolo ay may kwento, at bawat kwento ay gabay patungo sa kayamanan. Huwag palampasin ang susunod nating video dahil sa Stellar Sagas, ang sekreto ng nakaraan ay ating binubunyag.